Ayun, that's Sunghang, that's Sunghang. Muli po, magandang magandang araw sa inyong lahat. Elmar Toledo, aka Asal Aso. Tunay na tao, usapang kanto pero totoo. Kape tayo. Ayan. So, andito na po tayo sa ating segment na topic of the day. Any topic that you want na or you like na pag-usapan natin. Kung sino sa inyo, sila lahat naman siguro tayo nagkaroon na ng irog, di ba? Kasintahan, girlfriend, or maybe naging asawa, alam mo yon. Kapareha, ayan, kapareha. Halimbawa, pwedeng sumagot kahit sino ha, pwedeng umakyat kahit sino. Since wala tayong topic. Halimbawa, may magbibigay sa inyo ng $1 million. Mapababae, mapalalaki ka, ang gagawin, kung mister ka, yung misis mo makikipagtalik sa pinakamagandang lalaki ng isang gabi. Vice versa, kung ikaw ay misis, yung mister mo makikipagtalik sa pinakamagandang babae ng isang gabi. Papayag ka o hindi? Si Beautiful Nightmare andyan na sa taas. Okay. <laughs> Oh, sinasabi mo sa akin. Ayun. So, let's all welcome Beautiful Nightmare. Bago na naman yung account mo. Wala kang audio. Teka. Ayan.
Naban yung dati kong account.
Ulitin ko yung tanong.
Mm.
Kasi babae ka, di ba? So yung lalaki, girlfriend or boyfriend or asawa mo.
Mm.
So, yun, ang tanong.
Wait lang.
Halimbawa, may magbibigay sa iyo ng $1 million, pero makikipagtalik yung asawa or yung boyfriend mo sa pinakamagandang babae, papayag ka o hindi?
Kung yung naging ex ko, sige, pamimigay ko para kumita ako ng 1 milyon. Ganon din naman, loloko. Hindi naman pala ako sa future eh. At least nagka-isang milyon ako, di ba?
Hindi.
Ganun, pumapatol nga sa pangit eh.
Halimbawa, may asawa ka,
Di bigay ko na sa maganda para makatikim siya ng maganda. Putang, pinagpalit nga ako sa pangit eh. Di bibigyan ko siya ng maganda. May 1 milyon pa ako.
Maganda yung point mo. Okay, salamat, salamat. Sabi ko nga, di ba, pagbibigyan ko lang kayo ng pagkakataon. And then, thank you, thank you.
Ah, sige.
Anything you wanna promote?
Wala, yun lang. Thank you.
Salamat, salamat.
<laughs> Hi sa mga ladies dyan sa baba. Thank you.
Exposure lang, exposure. Kala mo naman, daming nanonood. Ayun, sino pa, sino pa, sino pa? Ganun kabilis lang, ganun kabilis lang po. Ayan.
Di ba? Parang mas okay to. Para hindi sila naboboard.
<laughs> Elmar.
Ano masasabi mo doon sa bago nating pakulo? Like yung, alam mo yun, may interact lahat nung kahit busy ka sa trabaho. Halimbawa si Reggie busy siya. Bigyan mo ako ng 2 minuto.
Yeah. O ako para makasagot pa yung iba.
O, di ba? Mm-hmm.
Hahayaan ko mag-decide yung asawa ko. Kung payag siya, go. Kung hindi siya payag, hindi ko siya pipilitin.
Paano kung ikaw ang tatanungin lang, hindi siya kasama sa tanungan?
Ako, oh, wala namang problema sa akin.
So, go ka.
Yeah. Kung gusto nga ng asawa ko, kunwari tinanong ako, ang iaano ko lang, isasagot ko lang, kung gusto ng asawa ko, walang problema.
Oo. Mm-hmm. Oo. Pag nag-yes yung asawa mo, payag ka rin.
Yes, payag ako.
One million dollars, you know. Puta.
Kung tumanggi yung asawa ko, wala, wala, sorry ako sa $1 million.
Ah, pero ako pamimigay ko pa rin.
'Di ba? <laughs>
Thank you, thank you. Anything you wanna, or someone you wanna greet, special someone or yung asawa mo.
<laughs> Hi, mahal. <laughs>
Yung asawa mo na willing kang ipamigay pag pumayag siya.
Oo, hindi, yung asawa ko namatay yun, go siya, bahala siya dyan. Pero ito, yan hindi natin malalaman. Malamang yan hindi siya papayag.
Ayan, ikaw naman, Jen. Meron pa isa magtawas.
Hmm. Teka, mahina. Ako, pipilitin ko siya, wala siyang choice. Isang milyon, $1 million yon, 'di ba? Para sa akin, sorry ah, walang puday at walang putotoy na $1 million ang halaga, 'di ba? Aarte ka pa. Ngayon, kung hindi ka papayag, no, sa isang gabi, isang gabi lang, pag iniligo mo yun, wala na yun. Habang buhay naman nating tatamasahin yun. Pag hindi ka pumayag, eh, wala ka na ring girlfriend or asawa, babay na. Kay Jake nga pala, papasundo na kita sa asawa ko.
<laughs> Thank you, thank you. Salamat, salamat, Jen. Thank you. Eto, susunod natin si Tattooed Me. <laughs> Pati si Jake. Tangina. Baka nabigyan ng $1 million yun, kaya pumayag kay Mariel. <laughs> Ayan. So, Tattooed Me, welcome sa iyo. Magandang araw. Ayan.
Good morning. Tayo bumukas ang camera ko.
Hmm.
Wait lang. Ayun nga. Talagang, <laughs> parang chismosa lang eh. No? Ayun nga. Alam mo, kung ano naman, ako talagang papayag ako. Ang laking pera noon. Diyos ko, habang buhay kaming, I mean, di ba, malayo-layo mararating ng $1 million.
Oo, dollars. Oh.
Hindi ko kakailanganin magbenta ng kidney. Di ba? <laughs> So,
Mhm.
So, papayag ka.
So, payag ako talaga. Oo, pero pag ayaw niya, ipapasundo ko siya sa puting van.
Eh, paano kung hindi pumayag yung lalaki?
Ha? Oo. Sasakuhan ko ang mukha niya, wala siyang <laughs> choice.
Wala ko sasabihin mo, pag hindi siya pumayag, papapayagin mo siya, tapos pagkatapos nun, hiwalay na kayo. <laughs> Bigyan mo ng 1 milyon.
Hindi. Dahil ayaw niyang pumayag, ipapakidnap ko siya. Tapos, <laughs> sasalohin ko yung pera, hindi ko siya bibigyan. Kulit niya eh.
Thank you, thank you. So, ayun. Anyone, meron pa ba dyan na gusto sumagot ng ating, wala lang, naisip ko lang yan. <laughs> Napanood ko kasi yan. Eh, pero yung napanood ko nga, lumabas sila ng department store, pumayag silang mag-asawa na isang gabi yung ano, yung asawa niyang babae. So ang ginawa ko, nilagyan ko ng twist. Kung napansin nyo, kasi kung ako tatanungin nyo, ayan ha, sasagot ako sa tanong ko ha. Ulitin ko yung tanong. Kung halimbawa, magkasama kami mag-asawa, tatanungin ako ng isang lalaki or whoever na willing magbigay ng $1 million. Yung asawa ko, yung misis ko, makikipagtalik ng isang gabi sa pinakamagandang lalaki. Or ako, halimbawa, tatanungin ako. $1 million, 55 million, sabi mo ng 50 million pesos. Makikipagtalik ako sa pinakamagandang babae. Papayag ba ako o hindi? Ako po, ulitin ko. Papayag ako. Hindi ko natatanungin yung asawa ko. Tapos sasabihin ko dun sa mag-o-offer sa amin. Kaso yung asawa ko yung pinakamagandang babae para sa akin. <laughs> Ah, di ba? Ah, di ba? 1 million, 1 million. <laughs> Huwag kayong magulo. Iyon yung, <laughs> huwag kayong magulo ah. Teka lang. <laughs> Iyon yung pang-edit. Kayo naman, alam nyo naman na meron tayong YouTube channel na pwedeng mapanood <laughs> ni Mrs. <laughs> Ayan. So, maraming maraming salamat po. Hindi, pero kung sa totoo lang ha, yung seryosong sagot, walang tanungan, walang tanungan, payag ako. Yung hindi ko natatanungin yung asawa ko, same vice versa, hindi niya na ako tatanong. Papayag ako, $1 million yun eh. I mean, sorry, sorry. Sorry, sabihin na natin mukhang pera ako, but buhay na kami dun eh, isang gabi. Di ba? That's not just for me. That's for my kids too. Yun lang, yun lang. Ang pangit seryosohin yung sagot. <laughs> At dyan na po natatapos ang ating tunay na tao, ang ating palabas ngayong araw na to. Ayan. Maraming maraming salamat po sa pagtambay. Muli po, Elmar Toledo, aka Asal Aso, isang tunay na tao, usapang kanto, pero totoo mismo, kape tayo. Ayun po. Maraming maraming salamat. At Jake, kung nasan ka man, <laughs> dyan ka na lang.